Autopsy tayo. Sabi ko, ano bang autopsy natin, Dok? Sabi niya, babae. Sabi ko, babae, ilang taon, Dok? Sabi niya, sixteen years old. Sabi ko, ano bang, ano bang kaso, Dok? Sabi niya, rape. Sabi ko, Dok, pag rape, saan ba autopsy? Sabi niya, may nakita ka bang ni-rape sa kilikili? May nakita ka bang ni-rape sa leeg? Doon talaga sa ilalim, tama? Mga kaibigan, habang po kami nag-autopsy, sabi po ng Doctor Jun, masaya ka ba sa ginagawa mo? Sabi ko, siyempre nag-autopsy kami doon sa ilalim. Sabi ko, ah, sobrang saya ko, Dok. Sabi niya, di bale, gusto mo bang yumaman, mga kaibigan, doktor? Tinanong isang mahirap, isang hampas lupa, dukha. Tinanong ng isang mayaman kung gusto daw akong yumaman. Siyempre, baka ito yung sugo ng Panginoon. Sabi ko sa kanya, yes, Dok. Mga kaibigan, natanong na ba kayo na hindi nyo kakilala kung gusto nyo bang yumaman? Tulad nito, tanungin ko yun, gusto nyo bang yumaman? Tulad din yun sa pagtanong niya sa akin. Nung sinabi ko sa kanya, yes, Dok, sabi niya sa akin, kung gusto mong yumaman, Mister Agarao, iwanan mo lahat yung ari-arian at sumunod ka sa akin. Sabi ko, tika mo nang narinig ko na yan. Jesus, ikaw ba yun? Mga kaibigan, wala naman akong ari-arian at kayamanan. Wala naman po ako mawawala kung susunod ako sa kanya dahil dati naman po ako walang-wala. Tama po ba? In short, sumunod po ako. Ang napasukan ko, network marketing. Mga kaibigan, habang pong nagni-networking ko, mga kaibigan, ang swerte ko. Excited na excited ako umuwi, lahat ng mga kilala, tinext ko na. Kasi uso na yung mga text that time. Tama po ba? Way back two thousand one. Tama po ba? Lahat ng mga kilala, tinext ko na. Sabi ko, texting. Siyempre, nakapower to the team ako that time. Lahat na reject. Ang fair, ang sama pa, yung kakilala mo na inasahan mo mag-join, yun bang unang nag-disregard sa'yo? Mga kaibigan, sabi ko sa sarili ko, okay lang. Papasukan ko na ito. Hanggang pumasok na akong pangalawa, pangatlo, habang pinasukan ko na yung mga pag-direct selling, pumasok na ako ng Apollo, Natasio, Tupperware, lahat pinasukan ko na. Pati pagbibenta ng soriso, embutido. Mga kaibigan, pati pagsukat ng panty at bra, pinasukan ko na. Dahil sa direct selling, doon ka daw yayaman. Kaya kung makita mo mga babae, mga kaibigan, ako waste time ko lang ng bra, alam ko na. Yung iba dyan, cup A, cup B, pag malaki World Cup, yung mga ganon. Ang tawag sa akin, mga kaibigan, nung ako po'y, ako po'y pumasok na, in-invite po ako ng isang tao dito po sa AIM Global. Actually, sawang-sawa na po ako sa networking, sabi ko, ayaw ko na. Pero ang sinabi niya sa akin, kung ayaw mo na, anong ipapakain mo sa'yo? Sabi ko, wala. Kaya papasukan ko na. Pumasok po ako AIM Global, June eight of two thousand nine.
Mga kaibigan, nung pumasok po ako, malayo-malayo ko lang ako sa mga kamag-anak ko. Nung pumasok ko sa AIM Global, malayo-malayo ko lang ako. Lahat ng mga kilala ko, nagsipaglipatan na. Ano bakit? Kasi ang sabi nila sa akin, nandiyan naman si networking. Kasi sawang-sawa na sila sa mukha ko, mga kaibigan. Binabaliwala ko ang lahat. Habang pinasukan ko pong AIM Global, three months after doing the business, Jhune Agarao nagpapalabas one point six million brand new Montero Sport. Ang swerte ko nung nagiging nagpalabas ako ng Montero kasi two thousand nine, yun ang unang labas dun sa Davao. Ang mga kaibigan, ang unang nagpalabas po dun, si Ampatuan, mga lolo, mga dato, mga Jhune Agarao. Napakaswerte ko! Alam mo bakit? Malayo pa lang ako, ang sabi ng mga tao, andyan na, ang gwapo pala ni Jhune, ang gwapo pala ni Jhune. Kasi naka Montero Sport, dati ang, ang dinadrivean ko karo. Imagine mo naman yan. Habang nagdadrive ako ng karo, tapos siyempre may mga kasama kong dalawa binabayaran, umiiyak. Habang may malaking soundbox doon na hindi kita malilimutan. Habang nakatingin yung mga tao sa akin, sabi niya, naku, ang swerte ni Jhune, nagdadrivean Orlon. Pero nag-drive ako ng Montero, mga kaibigan, ang sarap ng buhay. Tinuloy-tuloy ko na hanggang umabot ng six months, ako po yung unang award sa Davao City, the first millionaire in Davao, dito po sa Cuneta Astrodome. Ang Cuneta dati, tinitingnan ko lang sa telebisyon, ngayon andito pa ako sa entablado. Habang tinutulo ko na, after one year, mga kaibigan, ako po yung unang award as a global ambassador in Davao City. Grabe! Hanggang tinuloy-tuloy ko na, mga kaibigan, after one year and three months, mga kaibigan, Jhune Agarao nagpapalabas ulit, one point six million brand new Hyundai Tucson. Ang swerte ko! Sa loob ng dalawang taon, mga kaibigan, dalawang sasakyan ang napalabas ng isang dating embalsamador. Mga kaibigan, dala ko lang po dito pangarap ko. Wala po akong dinadalang iba, pangarap ko lang. Dalahin mo lang na hindi ko inakala na yung pangarap ko, makukuha ko pala sa Alliance in Motion Global. Mga kaibigan, dati po akong walang-wala. Na sinong makakala ng dating embalsamador, ngayon nagiging global ambassador. Kaya dati, mga kaibigan, kung kayo may problema, dati po hindi ako nag-, no, hindi ako nag-umpisa sa AIM Global, ang dami ko pong problema. Pero nung nag-umpisa ko sa AIM Global hanggang ngayon, ang dami ko pa rin problema. Una, problema ko kung ano mga damit ang susuotin ko.
Problema ba yun? Pangalawa, problema ko kung ano mga relo ang susuotin ko. Marado ba, marolex ba, matag ba? Hindi po ako nagmamayabang. Kasi imagine mo na mo, walang-wala kayo nagkakaroon. Paglabas ko sa bahay, problema ko kung anong sasakyan ang gagamitin ko, Montero ba o Tucson. Problema ba yun? Kaya sabi ko sa driver ko, driver, ihanda mo lang sasakyan. Wala naman akong driver. Sabi ko, Jun, ihanda mo lang sasakyan. Sabi ko, saan ba gagamitin natin yun? Sabi niya, Miss Ay, sabi niya, social my driver. Mga kaibigan, dati po mga kaibigan, ang swerte ng buhay ng mga taong nakapunta dito. Nasabi ko dati, maybe one of these day makapunta din ako dyan. Kaya mangarap ka lang. Sa mga andito ngayon, i-challenge ko kayong lahat. Huwag na huwag kayong titigil dahil lahat ng pawis, pagod, at hirap ng buhay nyo, bayad yan sa Alliance in Motion Global. Kaya dito po, magpapasalamat po ako. Ito po yung time. Magpasalamatan ko mga taong uh, naging ehemplo sa negosyong ito. Una po, magpasalamat po kay Lord. God is good talaga.
All the time.
God is good.
All the time.
All the time. Hallelujah, Father God. Pangalawa po, pasalamatan ko po ang ating pinakamabait ng mga board of directors sa buong una sa ating pinaka-upline na naging direct ko po, si John Aspirin. Palakpakan po natin si Sir John Aspirin. Pangalawa po, si Sir Francis Miguel. Pangatlo po, ang ating pinakamabait na visionary President Doc Ed Cabantog at ang kanyang may bahay si Doktora Connie. Mga kaibigan, pasalamatan ko po lahat ng mga Speakers Bureau na walang sawa pong pumupunta sa Davao. Mga, at lalo na yung taong naging inspirasyon at nagiging tulay kung bakit ako napunta dito sa Alliance in Motion Global, my upline, Mister Jogi Guillermo. Thank you, upline. If I given a chance to live again and to find a network marketing, I will choose all over again and again Alliance in Motion Global. Memorize ko ninyo po yun. Huwag po kayong mag-alala. Mga kaibigan, ito po si Jhune Agarao, nagsasabi sa bawat galaw ng panahon, maging sa buhay, balik sa alan. Lagi tandaan ng buhay ay weather, weather lang. Thank you very much.
Mahusay ang Jhune Agarao, ha?
Iba ka.
Magaling magsalita, stand-up comedian.
Again, palakpakan natin, Mister Jhune Agarao.
Oo. Mahusay, magaling. Magaling magpatawa. Kahit sa P G Sasama ko to kahit walang talent, mananalo to eh.
Tama. At
Sa dami ninyo, sigurado pasok to.
nagfe-face dance yan eh. Sayang hindi niya nagawa yung face dance eh. Di bale, marami pang, marami pang pagkakataon.
Ay, nagpe-face dance? Oo, pero mahusay ah. In fairness sa'yo, natawa ko sa'yo ah.
O, di ba? Bihira yun.
Nakakatuwa.
Bihira yun. Ang isang magaling na komedyante, pag napatawa mo, bihira yun.
Oo. At mayaman ah.
Di ba?
Mayaman na komedyante.
Parang ikaw.
Oo, hindi yan kapogian pero mayaman.
<laughs>
Ako cute ako eh.
Oo.
Medyo nasalat sa part na yun eh. No?